Istorya, Tagalog Horror Stories.
Sa pagsapit ng gabi ay nakatanaw at tahimik na nakatayo si Conrado mula sa nakabukas na pintuan ng kwarto sa nahihimbing na si Aliyah. Nagbuga siya ng hangin. Mula sa payapang mukha ng dalaga ay nabaling ang tingin niya sa papag at bahagyang natawa. Ayaw siyang patulugin ni Aliyah sa tabi nito dahil nagtatampo pa rin si Aliyah sa naabutang senaryo kaninang hapon kasama si Maria. Sa gabing iyon, hindi siya nagawang dalawin ng antok dahil sa pagbabantay kay Aliyah. Gusto niya makasiguro na maayos ito kaya hiniram niya sa kanyang tiyo Gado ang isang mahabang itak. Nasa ilalim iyon ng papag na tinutulugan niya. May dala rin siyang patalim sa likod ng pantalon. Hindi niya hahayaang masaktan si Aliyah kahit pa maging kapalit ang buhay niya. Poprotektahan niya ang mag-ina niya kahit anong mangyari. Nang sumapit ang araw ng linggo, maagang nagising at naligo ang dalagang si Aliyah upang makapaghanda para sa muling pagbubukas ng simbahan sa Baryo Crisostomo. Umikot siya sa harap ng salamin at pinagmasdang mabuti ang sariling refleksyon dahil suot niya ang paboritong bestida na binili sa kanya ni Conrado. Kulay puti ang bestidang suot niya na hanggang tuhod ang haba. Nakalugay at mahaba at kulay brown ang kanyang buhok. Naglagay din si Aliyah ng pulbo at kaunting kulay pula sa kanyang labi. Nang masiyahan sa nakikita ay nagdesisyon na siyang lumabas ng kwarto. Sa paglabas niya ay bumungad sa kanya si Conrado habang abala ito na nagtitimpla ng gatas. Nang makita ni Conrado si Aliyah ay sumilay ang malapad ng ngiti sa mga labi nito. Ipinaghila siya ni Conrado ng upuan at sinabing kumain muna sila. Inismiran niya ang lalaki bago walang imik na umupo sa hapagkainan. Natigilan naman siya nang nakawan siya nito ng isang halik sa pisngi.
Nakangiting nagtanong si Conrado kung galit pa rin ba si Aliyah sa kanya. Naglagay ito ng isang pritong itlog sa kanyang plato, kaunting kanin at ilang hiwa ng kamatis. Nilapit din nito sa kanya ang basong naglalaman ng tinimpla nitong gatas. Aaminin niyang nagtatampo pa rin siya sa lalaki dahil sa naabutang eksena noong isang araw. Kahit pa sabihin na ang naabutan niya ay ang tagpong pinagtatabuyan nito si Maria. Sa tuwing naaalala niya ang gabi kung kailan may nangyari sa dalawa, ay hindi niya maiiwasang hindi masaktan. Nilulunok lang niya ang sakit dahil sa sobrang pagmamahal kay Conrado. Pagkatapos kumain, ay lumabas na sila ng kubo at sinalubong sila ni Tiyo Gado. Magkakasama silang nagtungo sa simbahan, ilang layo lang ang lalakarin mula sa bungad ng baryo. Nang marating ang simbahan, ay agad na sumilay ang malaking ngiti mula sa mga labi ng dalagang si Aliyah. Napapalibutan ng malalaking puno at nagtataas ang mga talahib ang maliit na simbahang bato. Lumapit sa kanya si Tiyo Gado at nakangiting bumulong. Sinabi nito na ang simbahan ay tinayo sa pamumuno ni Paring Agustin na nagmula pa sa Mindanao. Kaya lang, dahil sa katandaan, napilitang umalis ni Paring Agustin at umuwi sa kanila. Makalipas ang maraming taon, ang simbahan ay nasira na. Mula sa kanya ay nabaling ang tingin ni Conrado sa simbahan. Mababakas ang katuwaan sa buong mukha nito. Sinabi ni Tiyo Gado sa kanya na mabutit nagawan pa ng paraan upang maayos ang simbahan. Kaunting ayos lang sa mga bintanang basag at sirang mga upuan. Kaunting linis din sa paligid na tila nilamon na ng alikabok. Ngayon ay maayos na uli ang simbahan ng Baryo Crisostomo. Napangiti siya nang makita ang labis na katuwaan sa mukha ng lalaki. Matapos iyon ay pumasok na sila sa simbahan nang dumating na ang pari. Excited si Aliyah. Aaminin niyang first time niya uli ang magsimba matapos mamatay ang kanyang ina. Hindi kasi relihiyoso ang kanyang ama, kaya hindi siya nasanay na magpunta ng simbahan. Sinabi ng pari na magsitayo na sila at awitin ang dasal na tinuro sa kanila ng Panginoon. Naramdaman niya ang paghawak ni Conrado sa kanyang kaliwang kamay bago iyon itinaas ng bahagya. Nilingon niya ito at bumungad sa kanya ang seryosong mukha ni Conrado habang nakatingin ito sa harap.
Nagbuga siya ng hangin bago sinabayan ang pag-awit ng mga tao ng Ama Namin. Matapos magpakilala ng pari at magpasalamat para sa muling pagbabalik loob ng mga tao sa Diyos, nag-umpisa na itong kumanta ng Song of Praise. Makalipas din ang halos ilang oras na pagbabasa ng mga Bible verses at panenermo ng pari, nakangiti nitong pinatayo muli ang mga tao at muli ay umawit. Nakaupo siya sa pinakadulong bahagi ng upuan malapit sa gitna ng simbahan. Sandali niyang pinasadahan ang mga tao sa loob. Kumpara sa dami ng mga tao sa baryo, kaunti lang ang dumalo sa muling pagbubukas ng simbahan sa mga tao. Hindi man gaanong karami ang nagpunta, hindi siya nawawala ng pag-asa na darating ang umaga na dadami ang mga taong pupunta sa mga susunod pang misa. Matapos ang misa ay sabay-sabay na silang lumabas. Sina Conrado at Tio Gado, kasama pa ng ibang mga kasama nito, ay nanatili muna sa loob ng simbahan at kinausap ang pari. Samantalang si Aliyah naman ay piniling tumayo sa labas upang pagmasdan ang payapang paligid. Narinig niya ang boses ng isang hindi pamilyar na babae at tinanong kung kaano-ano nito si Mang Gado. Mula sa paligid ay lumingon siya at bumungad sa kanya ang babaeng may mabining ngiti sa mga labi. Matangkad ito, maganda at kulay ginto ang buhok. Agad na sumilay ang ngiti sa mga labi niya nang makita ang umbok sa tiyan nito. Nakangiting sumagot si Aliyah sa babae at sinabi niyang tiyo siya ng nobyo ko. Napatango naman ito at hinimas nito ang sariling tiyan at ngumiti ng malapad. Sinabi nito na hinihintay niya si Jerome na asawa niya. Nasa loob pa daw kasi ito kasama si Mang Gado. Nagpakilala siyang si Beba, 7 buwan na itong dinadala niya. Tinanggap niya ang kamay ng babae. Nagpakilala naman siya na siya si Aliyah at mag-iisang buwan pa lang itong dinadala niya. Masigla niyang pahayag bago hinagod ang sariling tiyan na hindi pa ganoon kalaki. Mababakas naman ang bahagyang pagkagulat sa mukha ni Beba. Napatanong si Beba na buntis pala ito at hindi halata sa kanya. Sigurado daw itong babae ang magiging anak ni Aliyah. Bahagyang kumunot ang noo niya bago tiningnan ang sariling tiyan. Tinanong ni Aliyah si Beba kung paano nito nasabi yun. Mahinang tumawa si Beba at sinabi nitong ang ganda kasi ni Aliyah. Kapag daw maganda ang nagbubuntis, babae ang magiging anak nito.
Napangiti siya sa narinig. Muli niyang binalingan ng tingin ang tiyan at kinagat ang ibabang labi nang makaramdam ng excitement. Sabi ni Beba, panigurado daw siya na lalaki ang magiging anak nila dahil medyo losyang na losyang na siya at ang laki-laki pa ng kanyang tiyan. Natatawa rin siya rito. Halata ang bahagyang pangingitim ng ibabang bahagi ng mga mata ng babae. Pero kahit ganoon ay kita pa rin naman ang kagandahan nito. Maya-maya lang ay lumabas na ang mga lalaki kasama ang paring si Senso. Sumakay ang pari sa isang tricycle na pagmamay-ari ng isa sa mga kasamahan ni na Conrado at pinatakbo na iyon palayo. Sila naman ay sabay na naglakad pabalik sa Barrio Crisostomo. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya Tagalog Horror Story at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Sinabi ni Conrado na sa tabi siya ni Aliyah matutulog. Nagpupumilit ito at mabilis na umupo sa tabi ni Aliyah. Nakahiga na ang babae. Ngunit nang makita siya nitong pumasok sa silid ay mabilis itong bumangon. Sinabi ni Aliyah na ayaw niyang katabi si Conrado. Pagalit pa itong nagsalita. Bumuntong hininga naman si Conrado bago bahagyang nailing. Tinanong niya ang dalaga kung galit pa rin ba ito sa kanya. Sa tanong na iyon ay mabilis na nag-iwas ng tingin ang babae at pinagkrus pa ang mga braso sa tapat ng kanyang dibdib. Muli siyang bumuntong hininga at sinabi ni Conrado na huwag na itong magalit sa kanya. Kakatapos lang nilang magsimba kanina. Tumalim ang tingin ni Aliyah nang bumaling ito sa kanya. Agad naman siyang nag-iwas ng tingin dito. Tila naman naiinis na nagsabi si Aliyah kung nagpapatawa ba si Conrado. Ninakawan siya nito ng halik bago matapos ang misa. Kulang na lang ay may lumabas na usok mula sa dalawang butas ng ilong ni Aliyah. Napakamot siya sa batok. Gustuhin man niyang manatili sa tabi ni Aliyah upang mabantayan ito ng mas mabuti. Pero kung ayaw nito ay wala siyang magagawa. Ayaw na rin naman niyang galitin palalo ang dalaga at baka ma-stress pa ito. Sinabi ni Conrado kay Aliyah na lalabas na siya ng silid. Napipilitang tumayo si Conrado at tinungo ang pintuan. Ngunit bago pa makalabas ay muli niyang binalingan ang babae.
Sinabi pa ni Conrado na dati ay ang lambing-lambing ni Aliyah sa kanya. Pero ngayon, dinaig pa nito ang nakakain ng asin sa sobrang alat ng pakikitungo nito sa kanya. Samantala, mula sa sala, pumanhik na patungo sa pangalawang palapag ng kanilang bahay sina Beba at Jerome. Nakaalalay sa asawa si Jerome habang nakahilig naman ang ulo ni Beba sa balikat ni Jerome. Pagkatapos sa kwarto ay agad na humiga si Beba sa kama na nakapwesto sa pinakagitna ng silid. Sa kanang bahagi naman ng kwarto ay makikita ang malaki at lumang aparador na kulay kayumanggi. Binuksan iyon ni Jerome at kumuha ng damit sa loob bago isinuot. Sunod naman itong kinuha ay ang puti nilang kumot. Tinawag ni Beba si Jerome na matulog na sila dahil inaantok na siya habang nakahiga ito sa kaliwang bahagi ng kama. Malapad naman na ngumiti si Jerome bago tumango ng ilang beses. Isinara nito ang aparador saka lumapit at naupo sa kama. Nang makahiga ay magkayakap silang tumingala sa bubungan. Sinabi ni Beba na sana ay maging maayos ang kanyang panganganak dahil sabik na sabik na siyang maging isang ina. Napangiti naman si Jerome at sinabi nito na sana nga dahil pangatlong beses na iyon ng pagbubuntis ni Beba. Lagi kasi itong nakukuna noon dahil sa mga gawaing bahay na ginagawa nito sa tuwing naiiwang mag-isa. Kaya ngayon ay ingat na ingat dito ang kanyang asawang si Jerome. Hindi na nila kakayanin pa kung mawawala na naman sila ng anak. Lumipas ang ilang sandali at pareho na silang nakatulog ng magkayakap. Sa pagsapit ng 12:00 ng hating gabi ay nagsimula ng bumaling kung saan-saan ang kanyang ulo. Makikita ang pagsasalubong ng mga kilay ni Beba. Maya-maya lang ay bumukas ng muli ang kanyang mga mata. Agad na bumungad sa kanya ang kadiliman. Marahil ay nauupos na ang kandilang gamit nila. Lumunok siya nang maramdaman ang panunuyo ng lalamunan. Kumalas siya sa pagkakayakap sa asawa at tumihaya. Init na init siya sa mga oras na iyon at nang hindi na niya makayanan ang init ay pinili niyang bumangon. Tumayo siya at lumapit sa bintanang malapit sa kanya saka iyon binuksan. Isa iyong lumang bintana na tinatawag na kapis, kaya nang mabuksan niya ito ay agad na pumasok ang malamig na simoy ng hangin.
Agad na sumilay ang malapad ng ngiti sa mga labi ni Beba nang masilayan ang mga dikit-dikit na bahay ng mga kapitbahay nila. Mula roon ay nabaling ang tingin niya sa kalangitan kung saan makikita ang gasuklay na buwan. Maraming bituin sa paligid nito na talaga namang kaaya-ayang pagmasdan. Nayakap niya ang sarili bago binawi ang tingin at humarap sa likod. Isang mabilis na tili ang kanyang pinakawalan nang bumungad sa kanya ang asawang si Jerome. Habol hiningang tinanong niya si Jerome kung papatayin ba niya ito sa gulat habang nakahawak siya sa tapat ng kanyang dibdib. Otomatikong umalalay naman si Jerome sa kanyang asawa nang makita itong nakahawak sa sariling dibdib. Sinabi ni Jerome kay Beba na hanggat buntis ito, hindi niya pwedeng buksan ang bintana. May pag-aalala ang boses ni Jerome. Mabilis siyang inalalayan ng asawa hanggang makaupo sila sa kama. Pagkatapos ay agad itong bumalik sa harap ng bintana at sinarado iyon. Sinabi ni Beba kay Jerome na init na init siya kaya nabuksan niya ang bintana. Kitang-kita naman ang pawis sa mga mukha ni Beba. Nakaramdam naman ng awa si Jerome para sa kanyang asawa. Kung sana ay mayaman lang siya, hindi na maghihirap ng ganoon ang babae. Nagbuga siya ng hangin bago umiling. Sinabi ni Jerome na mas mabuti nang mahirapan ng kaunti kaysa magsisi sa huli. Napabuntong hininga naman si Beba at sinabing naiinis siya sa manananggal na iyon dahil ilang linggo na ring nananahimik ang kanilang baryo. Tila maluluha na ito habang sinasabi ang mga bagay na iyon. Lumapit siya rito at umupo sa tabi nito bago ito hinagod sa likod. Sinabi ni Jerome kay Beba na kaunting tiis pa, hayaan niya't giginhawa rin ang buhay nila. Pinahid ni Beba gamit ng mga kamay ang mga luhang naglanda sa pisngi nito. Lumunok ang babae bago lumingon sa kanya at nakangiting tumango. Hinalikan naman niya ito sa gilid ng buhok bago niyakap ng mahigpit. Tinanong ni Jerome si Beba kung gusto nitong ikuha siya ng tubig. Muling tumango ang babae kaya binitawan niya ito at tumayo na. Palabas na siya ng kwarto nang makarinig sila ng malakas na sigaw mula sa kanilang kapitbahay. Agad niyang nilingon ang asawa na ngayon ay nakatingin sa kanya habang namimilog ang mga mata. Paniguradong narinig din nito ang sigaw na galing sa kapitbahay. Ilang sigaw pa ang narinig nila bago siya naglakas ng loob na lumapit sa bintana ng silid at binuksan iyon.
Pagdungaw nila mula sa bintana ay bumungad sa kanila ang ilang mga taong nasa labas ng kanilang mga bahay ng mga oras na iyon. Mula sa bahay ng pamilya Bueno nanggagaling ang sigaw. Hindi iyon kalayuan mula sa kanila at tanaw na tanaw nila ang bahay ng mga ito mula sa kanila. Tinanong ni Beba kung ano ang nangyayari. Bakas ang takot at pangamba sa boses ni Beba. Marahang umiling si Jerome at sinabi nitong hindi niya alam. Natataranta naman si Beba nang mula sa bahay ng mga Bueno ay binaling sa kanya ang atensyon. Sinabi ni Beba na alamin niya at pumunta siya roon at makibalita kung ano ba ang nangyayari. Natigilan si Jerome bago nilingon ang asawa. Sinabi nito na hindi niya pwedeng iwanan ang kanyang asawa. Nasa kalagitnaan pa sila ng kanilang pag-uusap nang nagmamadaling lumabas ng bahay ng mga ito si Lalita, ang ilaw ng tahanan ng mga Bueno. Sumisigaw si Aling Lalita na ang anak daw niya na si Gia ay wala na. Wala na ang kanyang anak. Nakakapangilabot na sigaw ng babae ang kanilang narinig. Nakasunod sa likuran nito ang isa pang anak na lalaki na nasa 15 taong gulang. Sa sunod na sinabi ng babae ay roon na sila binalot ng matinding takot. Pinatay daw ang kanyang anak ng isang manananggal.